May tubig na, pareng Edgar. Opo. <laughs> Malakasan eh. Ayos.
Wow!
Wow! Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay mag-update sa bahay po ni Adyaw. Ayan, at maraming maraming salamat po ulit kay Mother and Unengvlog. Talagang napakalaking tulong po yung pagpapaayos po ninyo ng bahay po ni Adyaw. Malapit na po nilang lipatan. Maraming maraming salamat po ulit. More blessings pa po sa inyo. Ingat ka po lagi diyan. God bless po. Ayan guys. At nagtatrabaho na po si Makoy ni pareng Edgar.
Wala na.
Ayan po, at ang ginagawa po nila ngayon ay doon ah. Haharangan na po nila iyon ng ano na lang po ang ilalagay nila yung hardiflex. Yun naman po ay matibay din ang hardiflex at yun po ay may semento din. May semento rin baga ang busing yan. O, naalala mo yung kanate?
Ba yung kanato yun, katagal.
Oo, yung dingding nila eh. Yun ay hindi ko pa anak si Milot ay bakit hanggang ngayon na.
Oh. Ay kung hindi lang binago, eh, hanggang kayo si buhay pa. Eh, kaya lang siniminto na doon.
Oo. Talagang napakatibay.
Ito mas matibay at ito hindi madadampihan.
Ayun po ang gusto po ni Adyaw ipalagay diyan. Tinanong ko naman po kung hollow block na lang at meron pa naman pong natira silang hollow blocks ba yun ah.
Ayun ay papagid na lang dito.
Ay sabi po ni Adyaw ay hardiflex na lang daw po doon.
Dito eh, ikaw na.
At yun naman pong hollow blocks ay magagamit dito at aasintahan po itong pinakanteris ah.
Asitan na. Ito may tirik. Para yung kunin dito mabag yung tambak.
Para maganda pong tingnan.
Ubos yung pera, ubos ah.
Ubos.
Sabi allowance sana eh.
Oh, mag-aambog ka din dahil. Di sago-sagunahin mo na. <laughs>
Sabi yan, talagang hindi kaya si Busing. <laughs>
Teo! Kami po ni Teo ay mag-a-update doon po sa mga nagtatrabaho sa bahay po ni Adyaw. Kasama ko po si Teo. Teo yung mahalan ko. Ayan po, update sa bahay ni Adyaw.
Ante yo!
Naganda na po ang bahay ni Adyaw. Paganda na ng paganda.
Mainit. Mainit, Teo.
Ang sukat mo na lang pinsan ganito lang kataas ah.
Sa dulo na.
Ano eh?
Para
Dito ka.
Mahirap pa yung dukutin.
Matigas.
Tiyo!
Ano yung dadalwahin?
Papadaanan lang yan ng kaunti ng grinder eh.
Ah, dugupitan.
Gupit na po.
Babalik na po kami. Amin lang po tiningnan yung nagtatrabaho. Teo, Teo. Wa. Teo. Ha. <laughs> Teo. Mainit. Mamaya tayo gumalat, mainit pa. Ba. <laughs> Ba. <laughs> Naggala kami doon. Update po. Wow. Maganda ng tingnan. Maganda na pong tingnan.
Lilipat na lang ang kulang ah.
Kaya madali, hindi sintong putol-putol. Eh,
Nang matagal yung paggagawa nito, ano, yung tungtungan.
hindi rin naman. Kaya lang dapat ay safety muna. Talagang matibay.
Abay, oo.
Baka mahulog ang pasahero.
<laughs> Mabalian pa eh. Kulang pa ang pinagtrabahunan.
Talagang ito patay mo.
Ay, di bukas ay yung likod naman. Yun muna ang likod.
Ay, bukas ay madali-dali. At kami nag-isip pa rito kanina eh. Kung paano
Ah, ang gagawain.
lalagay nung buwan ay ituloy na naman namin.
Oo.
Kami nagbaak pa ng metal paring. Naghati pa kami. Ginawa namin patigas.
Umamin ka na, ikay mabagal. Eh, puro ba sinasabi mo?
Ano?
<laughs>
Okay na po itong harap ng ito po ah, yung inilagay po nila. Tapos dito po sa nilagay na po yung pintuan. Kasya naman. O nasayad. Nasayad.
Sorry. Isa ko yung battery din. Wala sa loob eh.
Bukas po yung gagawain nila ay yung sa likod ng bahay. Ganyan din po ang gagawin nila. Doon po sa likod.
Testing lang.
Dito, Jojo, pero nga nakapang rice. Iti, madumi sasabi.
Aba. Hindi ko preto.
Sabit na agad ay.
Okay.
Malaki. Talagang dapat ay dito putol lang eh.
Hindi. Tas pa natin. Malaki ang kan.
Baysa pag tinaas ay wala laki pa.
Ha?
Pag tinaas.
Malaki pa. Dapat ay doble.
Kulang pa ng kalang.
Dapat ay doble ah. Kaya ng bago.
Ayan, merienda time na po. May pansit at juice.
Wala maghugas, hindi ka magkakamay ay.
Hindi. Sabi, madumi.
Bukas ulit. Bukas ay yung likod naman, honey.
Pati na si taas, abot na namin yun.
Makakapatong na.
At may pagkukuha tayo ng materyales ng kuwan kanina, tungtungan na eh.
The next day.
Nag-uukay na po si paring Edgar at hinahanap na po yung host.
Kanina pa ako nag-uhukay.
Yung host po ni na...
Abay, ko nawarak na.
<laughs>
Kawa naman si Edgar na.
Dito po nag-umpisang maghukay ah.
Bakit sa paghuhukay ng...
Dito po nag-umpisang maghukay kanina at hinahanap nga po yung host ni na Ninay.
Dito, dito, diyan.
Gusto ko ang tamaan kagad eh, para ma...
Pero kung sila maraming host, ay doon lagutin at sa kita.
Kulang pa nga pala yung PVC natin. Estimate ko doon ako tututok ay.
O ay kung kukuha, ba doon at hindi ka mag-uhukay.
Saan?
Na doon na yung tatlo yung Mari ay.
Salam.
Hindi, wala diyan. Sus, gawa naman kayo.
Marami na ako hinukay ay.
Hindi, sa pool, talagang narito ka na dati.
Talagang dito nila hindi nila dyan idinaan.
Sa pool ay talagang hindi nalalayuan.
Nalalayuan. Kaya dito nila sinusog na. Sabay ito, ito na.
Di ba higit?
Hinahanap po nila yung linya ng tubig ni na Ninay.
Mababaw lang ayun.
At
Ito nga, tinatalis ko nga ito ay.
yun po ang gagawin ngayon ni paring Edgar.
Ay, wala diyan. Sa amin lahat tatlo ang nadidiyan. Kay Unik, amin, at saka kay...
Dari ano.
Kaitip po. Ano Ninay?
Abay, parang pating kami wala dito.
Maglilinya na po ngayon ng tubig.
Busing hanit, wala sa atin ay.
Aba, narito na doon lang.
Oo, wala kami dito nga pala. Dadalwa lang ito. Kay Unik lang ah.
Narito yung kay Bati, narito.
Diyan, nakasusog iyan. Diyan ah.
Para po magkatubig na itong bahay ni Adyaw.
Diyan. Pa, ano ka palang yung kwala? Yung palang barita.
Wala kang baro, wala kang baro.
At baka masundot ninyo ay masus lalo na disgrasya.
At, dito,
Dito, ay kinot ako, akala ko, nung kami naghukay, di ba ka Gerald? Nung tayo maghukay ng CR.
may dinugsungan niya ay.
Ano eh?
Dito.
Ayun, ito may malilimuting mga bata ka pa sa akin ay malilimuting kang masyado.
<laughs>
Ah,
Gagalitan ng lula.
gagalitin ang lula.
Hindi, dito, aba, hindi na alam, may sinagawa ng CR. Di ba ka tunti po masaksak?
Narito nga sa gilid ah.
Nasaksak na nga po, pati nadugsungan natin yun.
Oo, nadugsungan mo. Tinuod ko pa naman isa pa rin.
Ay, kaya nga po, kaya, ang tanda ko talaga dito.
Kasi ba ko, sabi doon dito.
Dito naghahanap ka na naman.
Ikaw dito ka nag-uhukay, doon ka pa nag-uhukay.
Kaya katatlo hinukay ko eh.
Ay, hindi naman lalabas talaga doon. Ay, kung hindi nyo sinabi ka na yun.
Ay, narito. Dito, sinusog.
Kunin mo kay Barusok.
Saan?
Barusok
Saan nakalagay?
Ay, kanino po yung hose na nasa likod naman? Sa inyo man yung garing. Ah.
Kay Gary, iyan.
Sila, kaya sila dito nagpalinya ah. Ay, nang malapit, hindi na kuwan. Ay, sinagari naman ay doon na.
Ito iyay. Kaya alam ko eh.
Dito nga, Aloy, dito nga. Dito nga.
Si Maloy naman nakikialam, di naman niya alam.
Eh, makakabili tayo ng hose hanggang doon sa...
Wala di yan.
Wala rin yun. Naroon na! Yung iniligaw doon.
Ah, ay baka nga po.
No, si no.
Ng tatlong patente.
Hose na itim bagang kailangan na. At sana i-connect doon na ah.
Dapat tatlong bahay.
At di daw po makita yung hose ni na Ninay. Baka daw po yun na dito na ah, sa may loob ng bahay ni natatay. Napailaliman na.
Di maiksi din ah.
Kailangan pa ng pantugsong.
Parang halos eh, baka yung mga 6 na metro lang mahigit. Dito sa loob po na ito ah.
Hindi po sila magkaigi kung nasaan na yung hose na pagdudugtungan. Hindi na po makita.
Baka nandito.
Tampak lang yan.
At kasi level pa po naman itong hukay ko ng lupa eh.
Dito tatay, parang dito may dinugsongan po dito yan.
Dito na, Dito na ako na.
Ito na may wag maulit.
Ihatid daw lang yung bata.
Much, much, much later.
Dito ah, may konting kiling.
Nasa pader yan.
Sa pader nga.
Oh.
Ay, oh, ay, isagad na rito.
Ayos lang, ayos lang.
Isagad ko na lang. Hawig na yan eh.
At ito na may kuwan na, nakaganito yung palitada.
At update po dito sa paglalagay po nila ng ano ah, ng tubig. Ayan po. Nakalagay na po doon. Nakadugsong na. Hanggang doon po sa likod ng bahay nila. Yan, okay na po. Ayan. Papunta sa CR. Papunta po dito sa lababo. Yan. Pasok po tayo sa loob. May tubig na, parang Edgar. Opo. <laughs> Malakasan eh. Ayos. May tubig na po ang kanilang... Ah, inaayos mo pa dun sa ilalim. Pwede na lumipat pag ganyan. Makakapagluto na. Makakapagsaing na at may tubig na.
Hindi na lulusot. Yeah, okay na po. Wala nang tumutulo sa ilalim. Ayos. Ayos na, ayos na. Dito sa loob, okay na rin.
Hindi ko pa nabubuksan.
Ah, hindi pa. Mamaya po ay yan ay malalagyan na rin ng Hardiflex. Kahit lang po malakas ang ulan at habagat, hindi na po papasukan po ng tubig yung ano loob po nila. Ayos. Ayos, Makoy.
Ayos.
Ano kaya? Tapos yan, han eh.
Aba, oo, dali na ito.
Mamaya. Ah. Dali na po.
Matagal lang kahapon at gawa ng... Ay, tinignan ko ng magandang style. Ito eh. Saka napiit sa ganito kahapon. Basta isa, ito wala nang putol-putol ah.
Ayan guys. Ang nililinyahan naman po ni parang Edgar ngayon ay yung kuryente. Okay na po yung sa tubig. May tubig na. Ngayon naman po ay itong linya po ng kuryente ang ginagawa po niya. Mamaya po ay may ilaw na kanaadyaw. Mamaya ay may liwanag ang buhay. Dapat pala eh, adyaw mamaya ay 1, madilim, 2. Tapos ay biglang bubuksan na, yay! May ilaw na.
Ribbon.
Wala sobra pa.
Adyaw, pasuyo lang.
Ha? Walang gusto yan. Yung pala doon.
Hindi, pa bumili bago.
Ah, hindi na yung luma.
Malaki masyado yun.
Bali yan po ay may submeter. At si Adjaw po ay doon makikikonek ka na Lisa.
Tala. Meron pa pala isa. May isa pa dyan.
Aba, ay yung pa doon. Pababaw ninyo.
Saan ang daan na yun? Doon.
Pero mas okay lang siguro dun. Baka malagot naman dun ah.
Hindi ta. Hindi, papaibabaw nga.
Babaw na eh.
Oo. Pagkatapos ay ikaw sa kanyang balaki na eh.
Oo.
Sasagating ko na hindi sumad sa kanilang buk.
May bakal ako sa bahay, may pambili ako. Diyaw, balik! Ano pa sa isa?
Layo mo. Asan nakakabit mo?
Kain muna po. Kain na parang.
Oo, eh, para sa iyo yan. Ako hindi na yan. Alam na yan, para sa iyo.
Kain na po. Ang ulam po ay pritong isda, sinigang na ulo. Saka meron pa pong
Isang tanggal ang hangover mo na yan.
Tama.
Kain na po.
Kain po tayo.
Ahonin mo na yun, parang Edgar. Yung alimango. Yung alimango.
Ah, kalo ko yun.
Di may piga.
Meron ako kamay.
Busing! Iya. May busing ah. Layo na narating. Nakarating na ng Dubai.
Tataka ko ba't ako nakauwi sa gabi?
Hinatid ka. May baliyata.
Parang di si Bal nagatid.
Abay, lalo ako. Hindi tayo naunang umalis ay. Sa akin ka nga gusto sumabay, ikaw naman hindi naangat.
Kain ng time po. Mataba.
Wala wala na. Pagkatubig eh, kaya nagpaalimango eh.
Hindi nga daw sa ulam eh. Nagpatubig na eh.
Ay, Nadyaw.
Nahimatay si Gigi kanina.
Saan?
Hindi nag-almusal. Sinundo ko sa ospital.
Ah! Kaya pala, pinakaon eh, Ma'am Grace.
Ako ang sumundo.
Ba't hindi nag-almusal? Ay.
Tapos mayroon nila pa.
The next day.
Hello po, good morning. Bali kadadating lang po namin ni Bossing galing sa fish pond. At mag-update lang po ulit ako dito po sa bahay po ni Adyaw. Ayan po, nandito na si paring Edgar, nasa taas, saka po si Makoy. At ang ayusin po nila ngayon ay yung bubong. Bali, nung isang araw nga po, ayan ang ginawa nila. Saka po yung likod, nilagyan na rin po nila. Tapos, okay na rin po yung tubig at itong kuryente. Okay na rin, honey, yung sa kuryente.
Hindi pa nakatak kay Buddy. Nakakuha Hatak na lang.
Ah. Ayun po. Ngayon naman po ay iyan ngang sa bubong naman po sila ngayon. Yan, thank you so much po, Mother and Unengvlog. Talagang napakalaking tulong po kana Adyaw na natapos po yung kanilang bahay.
Wala na yung balik ni camera mo. Balik na di camera.
Nilagyan din po nila ng hardiflex para po kahit umulan ay hindi po aampiyas ang tubig ulan dun po sa loob. Dadating lang namin galing sa fish pond. At si Adyaw po ay nagsasako ng mga
Kasama ko lang ng tricycle.
nagsasako po ng mga graba.
Hindi tayo makapatulog.
Ano ilalagay diyan?
Para matanggal lang itong kuha na. Ang masamang simento. <laughs> Papantay lang. Kabukab. Para pumantay.
Pakikinisin po pala yung pinakang ano harap para magandang tingnan. Okay na po yung bubong. Nagupit na po ni paring Edgar yung ano, napantay na po yung yero.
Kumanta rin.
Oo, maganda ng tingnan. Lalo pag iyan ay may pintura na. Magandang tingnan. Ayan na po ang bahay ni Adyaw. Ayan na po yung view dito sa labas. Ayan po, malaki na po ang naging improvement. Nalagyan na po ng hardiflex po dun sa taas. Yun na lang po yung pinalagay po ni Adyaw, hardiflex po. Oh. Ito po yung likod ng bahay nila. Meron na rin po. Hardiflex po. At may linya na rin po ng tubig. Ayan po. Dito po nakakonect yung tubig. Yan, pasok po tayo sa loob para makita po natin yung loob.
Yan, wow, may tiles na po. Kumpleto na po ang tiles dito po sa loob ng bahay. Ayan po, pati po dito sa kwarto. Ito po ay papipinturahan na natin itong kwarto at meron naman pong pintura. Ayan po, yung gagamitin. Ayan. Tapos dito po, sa kanilang kusina, okay na rin po. May tubig na. Wow! Dito po tayo sa CR. Ayan, dito po tayo sa CR. Nakalagay na rin po yung kanilang bowl. Dito po ay may tubig na rin. Wow! Nakalagay na po yung lagay ng tissue. Ayan po, may lababo rin po dito. May tubig. Ayan po yung lagay ng sabon. Parang may naligo na po dito. Ayan po, may shower. Ayan. At may gripo rin po dito. Malakas po ang tubig. Ito po ipapipinturahan na lang din po natin. Talaga pong maganda na po itong bahay po ni Adyaw. Salamat po, Mother Uning. Ito po may saksakan po dito. Tapos dito may saksakan din po para kapag ka po meron sila ditong rice cooker o kung ano, appliances, meron po silang pagsasaksakan. Ayan, okay na rin po yung pindutan ng ilaw. Wala pa lang pong ilaw at hindi pa po na ano yung kuryente. Pero ito po yung kompleto na ng mga ilaw. Pati po dito sa kwarto. Ayan po. Ayan po yung pindutan. Tapos may isa pa rin po yung saksakan. Ayan. Tapos may saksakan din po dito para kung sakaling mayroon silang TV, dito ilalagay. Ayan po. May saksakan din po doon isa. Ayan po ah. Ayan po ang mga pindutan. Ayan. Ayan po, may linya na rin po ng kuryente. Ikakabit na lang po yung submeter para po magkailaw po sila, magkakuryente na.
The next day.
Ayan po si paring Edgar. At nagkakabit na po ng submeter para po magkailaw na rin po doon sa bahay po ni Adyaw. Ayan guys. Tayo! Bilang mo na ikaw. 1! Aba, hindi pala kita yun. 5, 4, 3, 2, 1! Yay! Ah, ito pa lang. Ito po palang isa sa kwarto. Ito pa lang dito ah. Yay! May liwanag ang buhay. Maliwanag ang bahay. Yay! Okay na po. Bossing, pindutin mo nga, bossing.
Masing.
Wow!
Wow! Sa CR. Wow, meron na rin po sa CR. Yay! Thank you so much po. Wow! Okay na po. Parang dito may naligo na, Adyaw. Ha? May naligo na dito? <laughs> Yay! Tayo! Nagana po ang mga saksakan. Okay, ang mga saksakan. Yan, thank you so much po, Mother and Unengvlog. Salamat po. Talagang napakalaking tulong po kana Adyaw pong bahay. Napaganda po yung kanilang bahay. Thank you so much po at God bless po sa inyo. More blessings pa po.